Sa paglipas ng panahon, may isang tanong na paulit-ulit nating naririnig: bakit parang mas magaan ang buhay noon kaysa ngayon? Hindi ito simpleng tanong ng nostalgia. Hindi lang ito paggunita sa panahong mas mura ang bilihin, mas tahimik ang paligid, at mas mababaw ang kailangan para matawag na masaya ang isang tao. Ito ay isang pagninilay sa mismong diwa ng buhay, kung paanong sa gitna ng pag-unlad, teknolohiya at kasaganaan ng impormasyon ngayon, ay tila mas marami ang naguguluhan, nalulungkot at napapagod sa halip na sumaya. Ang lolo't lola natin, kahit kulang sa kagamitan, ay may mga mata na puno ng kapanatagan. Ang mga magulang natin, kahit salat sa luho, ay may puso na busog sa pakikisama, dangal at katahimikan ng isip. Ngayon, maraming may cellphone pero wala nang kausap. Maraming may wifi pero walang koneksyon. Maraming abala pero walang direksyon. Sabi ng mga Stoic, ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian, kundi sa kakayahan mong mamuhay ng payapa kahit wala ito. At marahil iyon ang pagkakaiba noon at ngayon. Noon mas maraming tao ang marunong makontento, marunong magpasalamat, marunong magmahal kahit walang kapalit. Ngayong panahon ng mabilisang komunikasyon, instant gratification, at walang tigil na kompetisyon, unti-unting nawawala ang mga bagay na hindi kayang bilhin: katahimikan, kahulugan, at tunay na ugnayan. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong makabuluhang dahilan kung bakit mas maganda, mas simple, at mas totoo ang buhay noon kaysa sa ngayon, hindi para tumakas sa kasalukuyan, kundi para maalala natin kung ano ang tunay na mahalaga. Bago ang lahat, muli kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na gagawin ko at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po. Tandaan, dahil minsan, ang paglingon sa nakaraan ay ang tanging paraan para muling mahanap ang ating sarili. Simulan na po natin. Una, noon ang ugnayan ay totoo, hindi konektado sa Wi-Fi kundi sa puso. Noong araw, kapag may gusto kang kausapin, pupunta ka sa bahay nila, kakatok ka, mag-aalok ng kape, magkakatinginan kayo sa mata. Mararamdaman mo ang bawat katahimikan sa pagitan ng salita. At sa katahimikan na yon, may lalim, may koneksyon, may damdamin. Ngayon, nasa messenger nga kayo pero hindi na kayo nag-uusap. Naka-online nga siya pero hindi ka na niya pinapansin. Nandyan ang cellphone pero nawala ang pakikipagkapwa tao. Ang Stoic na si Epictetus ay may paalala. We have two ears and one mouth so that we can listen twice as much as we speak. Noon, mas maraming nakikinig kaysa nagmamadaling sumabat.
Mas mahalaga ang presensya kaysa presentasyon. Walang filter, walang curated feed, kung ano ka, iyon ang tanggap. Ang ugnayan noon ay hindi sinusukat sa likes, hearts o views. Ito'y nasusukat sa pakikiramay, sa pagdamay, at sa pakikisama. Kapag may problema ang isa, di mo na kailangang i-post. Malalaman ng kapitbahay mo, ng kaibigan mo, ng pamilya mo, at andyan silang handang makinig. Hindi para i-judge ka, kundi para damayan ka. Sa panahon ngayon, ironically, kahit mas madali nang kumonekta, mas marami ang nag-iisa, mas marami ang hindi marunong makinig, mas marami ang natutong magpakitang tao, pero hindi na marunong makipagkapwa tao. At iyon ang sinayang natin. Ang Stoic philosophy ay nagtuturo ng virtue, kabutihang asal, tamang pakikitungo at simpleng pamumuhay. Noon, ang mga tao, kahit hindi nakapag-aral ng pilosopiya, ay isinasabuhay ito. Marangal, maalalahanin, makatao. Kung may matututunan tayo sa buhay noon, ito yon. Mas mahalaga ang tunay na ugnayan kaysa mabilis na komunikasyon. Mas mahalaga ang marinig ang hinaing ng kaibigan kaysa makita ang kanyang post. Mas mahalaga ang tahimik na damayan kaysa maingay na opinyon. Kung gusto nating bumalik sa ginhawa ng nakaraan, simulan natin sa pagbabalik ng totoo at makataong ugnayan, hindi sa screen, kundi sa puso. Pangalawa, noon simple lang ang kaligayahan, hindi nakadepende sa bagay kundi sa loob. Sa panahon ngayon, ang kasiyahan ay tila isang produktong ibinebenta, ipinapakita at ipinagmamayabang. May bagong cellphone? Masaya. May bagong sapatos? Masaya. May bagong travel picture? Masaya. Pero tanungin mo ang puso, masaya nga ba talaga? Noong araw sapat na ang simpleng sabayang almusal ng pamilya. Yung may pandesal, mainit na kape, at kwentuhang walang halong pag-aalalang may nagre-record o nag-u-upload. Masaya ka na kahit wala kang thirteenth month. Basta kompleto ang pamilya mo sa Pasko. Masaya ka na kahit wala kang branded na bag. Basta may nagmamahal sa'yo at may mahal ka rin. Ang Stoic na si Seneca ay minsang nagsabi, "It is not the man who has too little, but the man who craves more that is poor." At iyan ang katotohanan na malalim nating naiintindihan noon, na ang kasiyahan ay hindi dumarating sa sandaling makuha mo ang gusto mo, kundi sa sandaling matutunan mong pahalagahan ang meron ka. Ngayong panahon ng instant gratification, natuto tayong sukatin ang saya batay sa bilis ng delivery, sa dami ng likes, sa presyo ng binili. Pero kasabay ng pagtaas ng antas ng luho ay ang paglalim ng kawalan. Marami ngayong may bagong gadget, pero luma na ang pagtingin sa sarili. Marami ang may magarang kotse pero walang direksyon ang buhay.
Marami ang may limpak-limpak na ari-arian, pero walang kapayapaan sa gabi. Noong araw, ang mga tao marunong huminto, marunong maghintay, marunong makontento, at doon nagsisimula ang tunay na kaligayahan. Kung ikaw ay nasa edad trenta, kwarenta, singkwenta o higit pa, malamang naranasan mo ang panahong iyon, ang simpleng pamumuhay na puno ng kwento, halakhak at katahimikan. At alam mong totoo ito. Mas magaan ang buhay noon, hindi dahil mas maraming meron, kundi dahil mas maraming marunong makontento. Kaya kung gusto nating muling maranasan ang ginhawa ng nakaraan, hindi natin kailangang bumalik sa lumang panahon. Kailangan lang nating alalahanin ang lumang prinsipyo. Ang totoong saya ay hindi mabibili, kundi nadarama sa pusong mapayapa at marunong magpasalamat. Pangatlo, noon may disiplina sa buhay, ngayon kalayaan pero walang direksyon. Noong panahon ng ating mga magulang at lolo't lola, ang mga tao ay may takot sa Diyos, may respeto sa magulang, at may malinaw na hangganan sa tama at mali. Hindi lahat ng gusto, pwede. Hindi lahat ng kaya, ginagawa, at hindi lahat ng nararamdaman, kailangang sundin. May oras ng pagkain, may oras ng pagtulog, may oras ng trabaho, may oras ng panalangin, at higit sa lahat, may oras ng pananahimik. Sa panahong iyon, ang disiplina ay hindi pahirap. Ito ang dahilan kung bakit may kapayapaan ang buhay. Kapag may problema, hindi agad sumusuko. Kapag may galit, marunong magtimpi. Kapag may tukso, marunong umiwas. Sabi nga ni Marcus Aurelius, ang kilalang Stoic Emperor, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Noon iyan ang buhay, isang pagsasanay sa pagpipigil sa sarili. At sa bawat araw na pinipili mong maging mahinahon, matatag, at may disiplina, unti-unti kang nagiging mas matapang, mas marangal, mas may kontrol sa sarili. Ngayon, kalayaan ang ipinaglalaban ng karamihan, kalayaang magpuyat, kalayaang magwaldas, kalayaang sumagot sa magulang, kalayaang ipakita lahat, isapubliko lahat, ipaglaban lahat ng gusto, kahit hindi pa handa ang isip o puso. At ano ang naging bunga? Pagkawala ng direksyon, pagtaas ng anxiety, pagkalunod sa ingay ng mundo. Ang Stoic philosophy ay hindi laban sa kalayaan, ngunit ito'y paalala na ang tunay na kalayaan ay hindi ang magawa mo ang lahat ng gusto mo, kundi ang piliin mo kung alin ang tama kahit hindi iyon ang madali. Noong araw, mas madami ang gumigising ng maaga, hindi dahil sa alarm, kundi dahil may pananagutan silang kailangang tuparin.
Mas maraming naninindigan sa prinsipyo kahit walang audience. Mas maraming marunong maghintay sa tamang panahon, sa tamang tao, sa tamang biyaya. Ang disiplina nila ang dahilan kung bakit mas payapa ang buhay nila noon. Dahil ang disiplina, sa totoo lang, ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili, sa kapwa at sa kinabukasan. Kaya kung ramdam mong magulo ang panahon ngayon, baka hindi dahil masama ang mundo, kundi dahil kulang na sa disiplina ang maraming tao. At marahil panahon na para ibalik natin ito hindi sa pananakot, kundi sa pagninilay, hindi sa pamimilit, kundi sa tamang halimbawa. Pang-apat, noon may tunay na pakikipagkapwa, ngayon kanya-kanya na lang. Sa lumipas na panahon, ang salitang kapitbahay ay hindi lang tao sa kabilang pinto. Ito'y kasama sa buhay. Kapag may handaan, lahat may tinitikman. Kapag may problema, lahat nakikialam, hindi para manghusga, kundi para tumulong. Kapag may trahedya, buong barangay ang nagdadamayan. Ngayon, hindi mo na kilala ang katabi mong bahay. Hindi mo na alam kung sino ang nangangailangan. At sa oras ng pangangailangan, bihira na ang kusang lumalapit. Ang Stoic na si Hierocles ay may tinatawag na concentric circles of concern. Ang pinakaloob ay ang sarili. Kasunod ay ang pamilya. Susunod ay ang komunidad. At huli, ang buong sangkatauhan. Ang layunin ng Stoic ay palawakin ang malasakit mula sa sarili papunta sa mas malawak na mundo. Dahil ang buhay ay hindi lang para sa sarili, ito ay para sa kapwa. Noong araw, isinasabuhay ito ng mga tao kahit hindi nila alam ang salitang Stoic. Kapag may bagong salta sa baryo, tinatanong agad kung kumain na. Kapag may naulila, hindi tinatanong kung close ba, ang tanong, paano kami makakatulong? Ngayon, bihira na ang lumalapit, mas marami na ang nagkukulong sa sariling mundo, at ang pagkamakatao ay napalitan ng bahala ka sa buhay mo. Kaya sa kabila ng modernong teknolohiya, mas maraming tao ang nakakaramdam ng pag-iisa, hindi dahil wala ng tao sa paligid, kundi dahil wala ng totoong malasakit. Ang tunay na yaman noon ay hindi nakatago sa bangko. Ito'y makikita sa dami ng taong handang tumulong kahit walang kapalit. Makikita ito sa mga taong hindi mo kadugo pero parang pamilya, sa mga kaibigan na walang ibang intensyon kundi ang mapabuti ka. At yan ang isa sa mga pinakamalaking nawala, ang kultura ng tunay na pakikipagkapwa-tao. Kaya kung ikaw ay nasa edad trenta, kwarenta, singkwenta, malamang nasaksihan mo ang panahong kahit mahirap ang buhay, mayaman naman sa damdamin. Panahong may nagsasabing, kumain ka muna rito kahit kapos sila. Panahong may nagtatanong, ayos ka lang ba? Hindi para usisero kundi dahil talagang may malasakit. Ang Stoic ay hindi nagtuturo na tumakas sa mundo, kundi yakapin ang tungkulin natin sa mundo, bilang kapatid, kaibigan at kapwa-tao.
Dahil sa huli, ang tunay na katahimikan ay hindi mo makakamtan sa yaman, sa likes, o sa achievement. Makakamtan mo ito kapag alam mong hindi ka nagkulang sa pakikitungo sa kapwa. Panglima, noon ang edukasyon ay aral sa buhay, ngayon diploma lang ang habol. Noong araw, ang pag-aaral ay hindi lang tungkol sa matataas na grado. Ito ay tungkol sa disiplina, asal, at tunay na karunungan sa buhay. Ang mga guro noon ay itinuturing na pangalawang magulang, may respeto, may autoridad, at higit sa lahat, may layuning hubugin ang pagkatao, hindi lang ang isipan. Ang isang simpleng aralin sa panitikan, nagiging gabay sa paggalang. Ang isang kwento sa kasaysayan, nagiging paalala kung paano magmahal sa bayan. Ang isang turo sa matematika, nagiging leksyon sa tiyaga at lohikal na pag-iisip. At ang mga magulang, bagamat salat sa material, ay puno naman ng suporta at pakikiisa sa pag-aaral ng anak. Hindi kailangan ng mamahaling gadgets o tutorial centers. Basta't may aklat, may lampara at may panalangin, handa ng matuto. Ngayon, marami ang nag-aaral para lang makapasa, para lang magkaroon ng diploma, para lang makahanap ng trabaho. Pero paglabas ng eskwela, walang respeto, walang malasakit, walang prinsipyo. Ang Stoic na si Musonius Rufus, isa ring guro, ay nagsabi, "True education is not in words but in deeds." Hindi sapat na maraming alam kung hindi ito isinasabuhay. Hindi sapat na mataas ang pinag-aralan kung mababa naman ang pagtingin sa kapwa. At lalong hindi edukado ang taong marunong magsalita pero hindi marunong makinig. Noong araw, ang tunay na edukasyon ay pagpapakatao. Tinuruan tayong maging magalang. Tinuruan tayong lumugar. Tinuruan tayong tanggapin ang pagkakamali, humingi ng tawad, at magsikap bumuti. Ngayon, kahit anong impormasyon ay makikita mo sa internet. Pero bakit tila mas maraming walang alam sa kung paano makitungo sa tao? Bakit tila mas marami ang matalino sa salita pero kulang sa konsensya? Ito marahil ang dahilan kung bakit mas maganda ang buhay noon. Dahil ang edukasyon ay nakaugat sa ugali, hindi lang sa utak. Ang grado ay hindi pinakamahalaga, kundi ang paggalang sa magulang, sa kapwa at sa sarili. Kaya kung nais nating bumalik sa panahong mas payapa, mas magalang at mas magaan ang buhay, kailangang ibalik natin ang tamang diwa ng edukasyon. Hindi ito para magyabang, hindi ito para yumaman. Ito'y para matutong mabuhay ng marangal, makatao at may malasakit. At iyan ang edukasyong hindi kailanman naluluma.
Pang-anim, noon ang pananampalataya ay buhay. Ngayon ginagawa na lang kapag may kailangan. Sa mga panahong simple pa ang pamumuhay, ang Diyos ang sentro ng bawat araw. Bago kumain, may dasal. Bago matulog, may pasasalamat. Kahit may problema, may pananalig. At kahit wala pang sagot, may tiwala. Hindi kailangan ng marangyang simbahan para sumamba. Kahit sa lumang altar sa kanto, kahit sa ilalim ng punong kahoy, kahit sa silid na may rosaryo sa dingding, nandoon ang taus-pusong pananampalataya. Ang pananampalataya noon ay hindi panandalian, hindi transactional. Hindi ito ibigay mo ito, Panginoon, at susunod na ako. Ito ay relasyon matatag, matiyaga at matapat. Ngayon, marami ang bumabalik sa Diyos kapag may sakit, kapag may exam, kapag may utang na kailangang mabayaran, kapag hindi na kaya. Pagkatapos, pag naibigay na ang hinihingi, nakakalimot na. Dahil ang pananampalataya ngayon ay kadalasang ginagawang huling opsyon, hindi unang sandigan. Sabi ni Epictetus, bagamat hindi Kristiyano, isang Stoic philosopher, "When you want something, don't ask the universe to give it to you, ask for the strength to deserve it." At yan ang pananampalatayang isinabuhay ng mga tao noon. Hindi puro hingi, kundi pagtalima. Hindi puro dasal, kundi may gawa. Hindi puro reklamo, kundi may pasensya. Noong araw, ang pananampalataya ay hindi kinakahiyang ipakita. Walang hiya-hiya sa pag-usal ng dasal sa jeep. Walang pag-aalinlangang magsindi ng kandila para sa kapwa. At higit sa lahat, ang pananampalataya ay isinasabuhay, hindi lang isinusulat sa bio o ipinopost sa social media. Kaya kahit mahirap ang buhay noon, matatag ang loob ng mga tao. Hindi sila madaling bumigay sa problema, hindi sila madaling mawalan ng pag-asa, dahil alam nilang may mas mataas na dahilan sa lahat ng bagay at iyon ay hindi pera, hindi ginhawa, kundi pananampalataya. Sa panahon ngayon na puno ng kaguluhan, stress at ingay ng mundo, ang pananampalataya ay tila nilalapitan lang kapag may krisis. Pero tandaan natin, ang tunay na pananampalataya ay hindi lang sinasabi kapag may kailangan, ito ay isinasabuhay kahit wala. Kaya kung hinahanap natin ang katahimikan, kababaang loob at direksyon sa panahon ngayon, baka panahon na rin para ibalik ang dating tibay ng pananalig na minsang naging haligi ng ating mga pamilya at pamayanan. Hindi ito luma, ito ay pundasyon. At walang matatag na buhay kung ang pundasyon ay nakakalimutan. Pangpito, noon may panahon ang tao para sa sarili. Ngayon abala sa lahat maliban sa sariling kapayapaan. Sa buhay noon, kahit maraming gawain, pagsasaka, paglalaba, pagtitinda, mayroong oras para huminto, para tumingala sa langit, para huminga, para pagmasdan ang paglubog ng araw, para makipagkwentuhan sa sarili sa ilalim ng buwan. Hindi man marunong sa meditation, marunong silang manahimik. Hindi man eksperto sa self-help, alam nila kung kailan umupo, tumigil, at magmuni-muni. Ngayon, Ang oras ng tao ay parang laging nauubos, gising pa lang, cellphone agad, habang kumakain may kachat, habang naglalakad may ini-scroll. At kahit gabi na, ang isip gising pa rin, nilulunod ng alalahanin, balita, social media, ingay. Naging abala tayo sa lahat, sa trabaho, sa mga deadline, sa, sa mga opinyon ng ibang tao. Pero unti-unti tayong naging estranghero sa sarili nating kaluluwa. Sabi ng Stoic na si Seneca, "People are frugal in guarding their personal property, but as soon as it comes to wasting time, they are most wasteful." Noon, marunong ang tao gumalang sa oras, hindi lang sa oras ng iba, kundi sa sariling oras. May takdang pahinga, may takdang pagninilay, may takdang distansya sa mundo para maalala kung sino sila at ano ang mahalaga. Ngayon, tila nakakahiya ng mapag-isa. Tila nakakatakot ng walang ginagawa. Tila mali kapag hindi abala. Pero ang totoo, ang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay espasyo kung saan muling nabubuo ang ating sarili. Noon, mas may balanse ang buhay ng tao. Alam nila kung kailan magtrabaho at kailan magpahinga. Alam nila kung kailan tumulong sa iba at kailan bumalik sa sarili. At sa ganitong ritmo, natututo silang mahalin hindi lang ang mundo, kundi ang sarili nilang katahimikan. Kaya ngayon, kahit abot kamay mo na ang mundo, tanungin mo ang sarili mo, kailan ka huling nanahimik? Kailan ka huling hindi nagmadali? Kailan ka huling kinausap ang sarili mo, hindi para i-pressure, kundi para pakinggan? Ang Stoic philosophy ay nagtuturo ng inner freedom, at ang unang hakbang sa kalayaang ito ay hindi matatagpuan sa labas, kundi sa katahimikan ng loob. Kung bakit mas maganda ang buhay noon, marahil ito ang isa sa pinakapayak pero pinakamalalim na dahilan. May panahon ang mga tao noon upang makinig, hindi lang sa ingay ng mundo, kundi sa bulong ng kanilang kaluluwa. At kung nais nating maranasan muli ang ganitong katahimikan, hindi natin kailangang bumalik sa nakaraan, kailangan lang nating tumigil saglit at bumalik sa sarili. Sa pagninilay natin sa pitong dahilan kung bakit tila mas maganda ang buhay noon kaysa ngayon, hindi natin sinasabi na ang nakaraan ay perpekto, malayo rito. Pero sa kabila ng kahirapan, kakulangan at kababaan ng teknolohiya, may isang bagay na sagana noon, ang lalim ng pamumuhay. Noon mas konti ang ari-arian pero mas marami ang kahulugan. Mas kaunti ang ginhawa pero mas buo ang pagkatao. Mas mabagal ang takbo ng buhay pero mas may direksyon. At sa panahon ngayon na lahat ay mabilis, maingay at magulo, marahil hindi natin kailangang ibalik ang lahat ng bagay noon.
Ang kailangan lang nating ibalik ay ang ugat. Ang ugat ng pagkatao. Ang ugat ng pagpapakatahimik. Ang ugat ng disiplina, malasakit, pananampalataya at tunay na ugnayan. Sabi ng mga Stoic, ang buhay ay parang ilog. Hindi mo mapipigilan ang agos pero pwede mong piliin kung paano ka sasabay dito, may ingay o may karunungan. Baka kaya tila mas maganda ang buhay noon ay dahil mas may puso, mas may lalim, mas may pilosopiya ang bawat hakbang. At baka kaya tayo naliligaw ngayon ay dahil masyado tayong abala sa labas at nakakalimutan ng bumalik sa loob. Tanungin kita ngayon, anong mas gusto mo? Yung dating pamumuhay or yung ngayon? Basahin ko sa comment section ang sagot mo, kaibigan, at huwag mo din kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Kaya paalala sa ating lahat, hindi masama ang pag-unlad, pero kung kapalit nito ay ang katahimikan, ang dangal, at ang tunay na koneksyon sa kapwa at sa sarili, masdan mong mabuti, baka ang tinatawag mong modernong buhay ay unti-unting kumikitil sa kaluluwa mong minsang payapa. Balikan natin ang mga halagang minsang gumabay sa atin. Hindi para tumira sa nakaraan, kundi para mabuhay ng mas totoo sa kasalukuyan.